Good morning. Nagtutumbahan na ang mga ano to, no? Ang mga saging, oh. Ito yung sitwasyon namin dito sa Laguna. Ayan. Pero teka, ayan yung orchids ko ni Mean. Ayan yung orchids ko. Tsaka yung iba pa. Ayan, ayan, ayan. Collection ko talaga yung mga orchids na yan. Ayan, may purple na kasi ako, kaya yellow yung hiningi ko sa'yo. Tana. <laughs> Nakaano kasi <laughs> umuulan. Naanggihan siya eh. O di gusto niyang mag-watch daw ng rain eh. Oh, rain, rain, go away, come again another day. O, tignan mo yung creek, baby, oh. Ay, mapupuno na yung creek. Nagtumbahan na yung aming saging. Yung mga saging dyan sa ano. Nagtumbahan na sila. Pati yung ano, bayabas, oh. <laughs> Opo, ayun, pati yung saging. Mga saging. Dito kami ni Tana. Dito kami sa may terrace lang. Maya tayo pupunta sa rooftop, no? Tingnan natin si Chiki. Tingnan natin si Chiki, baby. Ang ganda. Ang ganda, ang ganda naman ng ano mo, ng damit mo. Let me see.
No, it's not damit. It's jacket for Winnie.
Eh, oo nga, I know. Ganda mo naman. I don't like this. Eh, nauulanan ka, oh. Nauulanan ka. Wow, ganda naman ng iyong ano.
Look, I have Mickey Mouse
Opo.
In my tummy.
Mickey Mouse pocket.
Yeah.
Let me see.
No, it's not pocket. It's much.
Wow, social.
Like a Police.
Wow.
Like a policeman.
Wow, sosyalin.
Yeah, police.
Ah.
Ito.
Tingnan mo yung creek, oh. Ang itim ng ano, oh. Para malinisan yung creek, oh. Dito lang kami. Stay safe po sa lahat. Hindi kami makalabas kasi yung ulan-ulan. Ayan. Dito lang kami ni Tana. Watch-watch lang sa ano, mga kaganapan. Wala kaming kuryente, brown out.
The jacket.
Opo.
This guy.
Wala kaming ano, ilaw. Ayan, tiyaga-tiyaga lang kami sa ano, sa naka-data lang ako kaya may wifi ako. Pero pag wala na,
You were going to swimming, huh?
wala nang wifi, wala nang kuryente eh.
Mita, I'm very sick. I have a cold.
Opo.
I'm sick. I have a cold.
Naks. Kaya wag ka nang magpapaulan. Ayan yung mga orchids ko. May purple ako, may white. Kaya ito yellow to, galing Bicol. Yan. Thank you, Mayan. Thank you sa aking friend, Mayan. Ayan, shout out sa iyo, Ne. Ayan. Sasalubungan na lang kita sa pag-uwi ko, ha.
Bye. This way, Brothers and the boys and playing away.
Wow.
So sick, he have a cozy.
<laughs> Kawawa.
What was that?
Kamusta kaya si
Kawawa, he's I'm sick. And I have a fever. I'm sick.
Ah, you have fever. Kaya huwag kang lalabas kaya para di ka magkakalagnat.
Only we go. Yay,
<laughs> Kaya nga huwag kang lalabas. Opo. Ayan, eh may umbrella yan. Opo, may umbrella yan. Opo. I know, magagalit si mami mo. Si tata nga pinapauwi ko, ayaw umuwi. Bili tayo?
Yeah, bili tayo. We go up for the
Okay.
Yes, the people higher this
Opo. See? May mga umbrella sila. Oh, kasi raining eh. Oh.
Where's my two?
Hmm?
Mita tayo, go where go ha.
Opo. Later na kasi umuulan pa. Raining outside. Hindi naman pwedeng lumabas ka at mababasa ka.
Okay, bye.
Sabi mo,
<laughs>
eh, bird. Saan yung bird? Saan? Wala na, wala na yung. Opo, wala na. Oh, wow. Sana makahuli tayo ng bird, no?
Yeah. We
Opo, wala nang bird si Tana. Pinalipad ni Tata. Eh, wala nang bird si Tana.
Wait. Wait, what can I go
Opo. Ah.
Who's that?
Ay, opo, yun yung bird, oh. Yun yung bird. Ayun, kawawa.
Too much.
<laughs> May umbrella sila, no?
Yeah.
Opo. <laughs> Baka liparin ka, bibi, pag ikaw nag-umbrella. Kasi big yung umbrella. Tapos, pag nilipad ka, wawa ka.
Mita, I don't know how the other side is, okay?
Po. <laughs> Strong si Tana. Strong si Tana.
Wow.
I have a soya bear Lego.
Wow.
Lego bear.
Wow.
I like this.
Ah, wow.
There you go. I can be Lego. I can be Elsa.
May champurado ka dun ah. Painit mo sa mami mo. Sa'yo lang yun eh.
Mita. Mita.
Oh.
My name is Elsa. Elsa.
Opo.
Like my mama. Like my mama. Like my mama, Mita.
Opo.
I'm the guy. Mita, I go my birthday no, Mita.
Opo.
Mita, ugo. Mita. Mita, ugo.
Ay, opo. Ayan, daming tao namamalengke.
Mita, Mita, oh. <laughs>
Opo. Ayun, sa talipapa.
Mita, what's my new bag?
Ayan.
<laughs>
Okay lang yan. Ang ganda-ganda mo nga eh, oh. Mickey Mouse eh.
Mita, yeah.
Galing Japan to.
Yeah. Sabon ko, oh.
Wow, ganda no.
Sabon ko.
What inside your pocket? Wala ka naman palang pera. <laughs>
Mita, you give me money what buy candy for me?
Oh yeah, later na kasi ano.
Mita, you give me that what buy candy with my Kim?
Oh, later na. Opo. Opo. Bibili tayo later. Kasi umuulan pa oh.
No, no, monkey.
Mami Kim?
Yeah.
O, di mamaya pag nagpunta ng labas mami mo.
From the
Opo.
with for me ha.
Opo.
Go take my dog hacky.
Okay. Pinuntahan ko na si Chiki. Ayaw bumaba ni Chiki. Sabi ko bumaba at malamig doon.
What's go here go. <laughs> Yeah, mother have the only one the pink toy.
<laughs> O say bye-bye na. Sabihin mo, say bye-bye mga ka-baby love.
No, it's not done.
It's not done. Walang iya. Ang haba ng video natin ah.
Mita,
Sabihin mo, stay safe.
Mita, I need the what you see?
Po. Sabihin mo, say good morning.
I need to watch you.
Sasabihin mo, stay safe.
This is Mita, where are you?
Say bye-bye na.
Dinosaurs. I
Opo. Opo, kawawa Saki Boy. Yes, Saki Boy, uwi ka na dito. Opo, miss you, Saki Boy. Bye-bye po. Ito yung update namin dito sa Laguna. Ayan, sana po ay ligtas ang lahat. Huwag na po maglalabas kung hindi importante. Ayan. Good morning po. Galing sa amin ni Hana. Bye-bye.